Malaking parte ng ating pagkatao ang ating mga magulang. Sila ang nagbibigay sa atin ng pagkakakilanlan, nagtuturo ng mga unang dapat matutunan. Sila ang nagpapakilala sa atin sa mundo. Pero paano nga ba ang buhay kung wala kang alam tungkol sa mga magulang mo? Ganyan ang naging kapalaran ni Eron Gervacio. Pero imbis na magalit, pinatawad pa rin ang mga magulang at ngayo'y binubuo ang kanyang pagkatao. Kumustahin natin ang lagay ng buhay ni Aaron dito sa K K B o Kwentong Kabarangay.
Ayan ha. So napanood natin, patingin pa lamang yon ha.
Sobra!
Pero oras na para makilala natin ang tunay na Aaron. Sino nga ba si Aaron? Batiin natin siya ng isang magandang umaga, Aaron!
Good morning, Aaron! Good morning sa'yo!
Morning, bro! Good morning!
Hello, good morning po.
Good morning!
Good morning. Aaron, ilang taon ka na, bro?
Nako!
Ah, kaka thirty-five lang po.
thirty-five, bata-bata pa.
Opo.
Taga rito ka sa barangay uh, one eighty-five.
Yes po.
Dito ka na lumaki, dito ka pinanganak.
Yes po, yes po. Opo, ah, bali yung parents ko po is sis- since nineteen eighty-four po, nandito na po sila.
Ay, at dito ka na ipinanganak.
Opo.
Aba.
Ayan, ito na nga.
Okay.
Itong si Aaron ay dating O F W at factory worker, tama ba?
Yes po, sa Taiwan po.
Kung gaano katagal yung ginawa mong yun?
Ah, bali ano po eh, yung unang kontrata ko is three years, then umuwi po ako ng twenty nineteen.
Mm-hmm.
Hindi na po nakabalik kasi twenty twenty nagkaroon po ng pandemic.
Ayun, pandemic talaga yung ano eh, mga nagpa-uwi sa ating mga O F W eh, my friend.
Oo, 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 oo. Pero syempre, ang kwento ni Aaron, eh, kakaiba.
Aaron.
Kakaiba in the sense na talaga namang inilaban niya ang kanyang sariling identity, ang kanyang uh, paghahanap sa paghanap niya sa, sa kanyang tunay na pamilya, at ang pag, pag uh, realize niya na kahit sino basta nagbibigay ng uh, kabutihan talaga, pwede mong ituring na pamilya talaga.
Correct? Correct.
Oh, ikwento naman sa amin, uh, Aaron, kumusta ba ang ngayong naging uh, buhay noong bata ka?
Ah, normal naman po sa iba, though hindi po katulad ng iba na may kaya sa buhay or sabihin nating mayaman.
Mm.
Kami, ako, ako po kasi is, yung pamilya na kinalakihan ko is mahirap po talaga kami.
Mm. Okay.
As in, ang father ko po is karpentero lang, ang nanay ko is hou- housewife lang. Pero na taguyod naman po nila ako ng maayos sa kung ano man.
Mm-hmm. Kasi ang kagandahan doon, yung mga karpinterong yan, tsaka yung mga, mga kababayan natin, mga skilled, mga magagaling yan. Pag nawala yung mga yan, pilay tayo, ha? Kaya importante, importante yan sila. At talaga namang itinaguyod ka mula doon. Ayan, ang alam namin, hindi sila yung, yung, yung mga tunay mong mga
Opo, opo.
Yung mga nakagis na
magulang.
Yes po, yes po.
mo magulang, hindi talaga tunay na magulang o biological na magulang.
Opo. Hindi po, hindi.
Maaari bang ikwento yon sa atin?
Opo, hindi po. Ah, bali yung kinilala ko po kasing parents is hindi po talaga ako sa kanila nanggaling.
Mm.
Pero hindi po yun yung naging ah, dahilan para magrebelde ako or something na nangyayari sa ibang ah, ah, mga ibang bata.
Mm-hmm. Pami- mga bata. Mm-hmm.
So kahit na ganun po, ah, bata pa lang ako, alam ko na yung totoo, eh Hindi, hindi siya, hindi siya tumatak sa isip ko para mag...
Tsaka my friend, kung talagang itinaguyod siya nitong mga kinikilala niyang magulang na to, punong-puno ka ng pagmamahal at pag-aalaga.
Opo. Opo, tama po, tama po.
Yan ba ang naging dahilan bakit lumaki ka na confident, lumaki ka na hindi insecure?
Oh, eh,
Kasi kas kadalasan, oo, walang bitterness, correct?
Opo, tama naman po. Kasi katulad nga po ng sinabi ko, do sabihin natin hindi ako nanggaling sa kanila or hindi sila yung totoong kinilala ko. Ah, kasi sa buhay na pagiging mahirap, doon kasi parang yun yung nag-motivate sa akin para ah, magsikap sa buhay.
Mm. Mm-hmm.
Do hindi ko masasabing mayaman ako ngayon, pero malayong malayo na kami doon sa kinalakihan ko.
Yun.
okay, Aaron, paano mo nalaman, kailan at paano mo nalaman na ang iyong nakagis ng mga magulang, eh hindi mo pala mga magulang, parang kamag-anak mo lang sila.
Ay, totoo.
Di ba? Kam- kamag-anak mo rin din, uh, sila.
Ah, siyempre po, nung bata po kasi, hindi ko po matandaan kung four years old or five years old, may isip na po kasi tayo nun, di ba?
Mm-hmm.
Ah, out of curi- curiosity na isang bata, mahilig magkalkal ng kung ano-ano sa bahay.
Oo.
Ayun.
Tapos, ano nakalkal mo?
So, dun, ah, dun ko nakikita po na yung parang mga documents or something pictures, dun ko nakita yung mga sulat nung ba- totoong magulang ko, which is yung biological mother ko.
Yan.
Nakikita ko, may conversation sila or may kamustahan sila monthly bago ako ipanganak or yung, yung nanay ko po, yung kinilala ko pong mother.
Sino kausap niya nun? Yung... Okay, tapos,
Ah. so doon ko po parang sabi ko, bakit, bakit merong, merong sulat dito para saan? And then hanggang sa meron ako nakitang isang document na Arabic yung sulat, hindi ko maintindihan.
Arabic ang sulat.
Opo, Arabic. So meron din ako nakitang picture doon na parang sabi ko, wala namang baby dito, which is ako lang naman. So
Mm.
Sino yung baby na yun?
hindi ko alam. Pa- Kumbaga bata pa ako noon, wala akong alam.
Oo. Oo.
Hanggang sa, sa pinsan ko, ah, pinsan ko dun sa kinilala kong parents, nagsabi siya sa akin na ang totoo kong magulang is nasa Canada.
Nasa Canada. Okay, yung
Opo, nasa Canada.
Ayun.
Arabic, ano yung Arabic? Anong ibig sabihin ng Arabic na language?
Hindi ko po maintindihan kasi Arabic nga po siya. Kumbaga, dokumento, dokumento siya.
So, ibig sabihin, oo, document, ibig sabihin ba kaya noon eh, sa uh,
Ibang bansa,
Ibang bansa ka ay
Arabia, Saudi Arabia, ay
yes po.
pinanganak?
Yes po.
pinanganak?
Sa ibang bansa po ko.
Ayun.
Ah! So ito yun, ito ngayon, baka nalilito yung mga nanonood at nakikinig ngayon sa Radyo Agila. Ngayon ay patuloy pa rin na inaalam ni Aaron kung ano talaga yung kanyang buong pagkatao. Dahil wala pa siyang complete, no, na pakikipag-usap sa yung mga biological parents.
Pinagmulan.
Actually, meron na po.
Ah, okay.
Meron na po. Kompleto na po yung, yung pagkakakilanlan ko sa kanila. Kasi yung sinasabi ko lang po, doon lang po nag-umpisa nung bata po ako. So yung pagkakakilanlan ko po sa mga biological parents ko is, alam ko na po.
Okay.
Alam ko na po.
Oo.
Ah, okay. Pero yung Arabic, wala nang kinalaman doon sa yung kung ano man.
Mm, kasi doon, yung, yung, hindi ko po alam eh.
Hindi siya birth certificate. Parang sulat Arabic ko lang. Hindi mo rin alam.
Basta Arabic ko po eh. Ara- Arabic
Okay,
Okay.
talaga siya.
ayan.
Tapos kailan mo uh, kailan mo nakuha yung lakas sa loob na tapatin o tanungin sila kung ano ba talaga nangyayari sa pagkatao mo, ikaw ba tunay na anak o hindi? Kailan mo nagawa yun?
Ah, actually po, yung foster parent ko or yung kinalala ko magulang, wala pong kalam-alam na alam ko na yung totoo.
Opo.
Sa kakakalkal mo sa mga dokumento, alam mo na, oo.
Opo, wala po sila.
Hanggang ngayon ba?
Opo, actually hanggang ngayon.
Ha? Eh, paano yung mapapanood to?
Okay lang po, wala pong problema.
So alam na nila.
Ah, talaga?
Opo.
Okay lang.
Okay.
Okay.
Ah, ayaw ko lang po kasing manggaling sa akin na ako po yung magsasalita sa kanila na, oh, Nay, sino po ba yung totoong magulang ko or sino?
Ano? Okay, gusto kong malaman mula sa'yo personally. Ano yung humahadlang sa'yo na tanungin sila mismo ng iyong totoong pagkatao?
Kasi, ah, unang-una po, yung kinilala ko pong magulang is matanda na po, may edad. So ayoko pong ah, makita siyang malungkot na baka mamaya, ayoko po.
Ah, yes, galing.
Do kahit sabihin po natin na pwedeng-pwede ko na silang i-approach kasi kahit yung biological mother ko po is nakakausap ko na po ngayon. Pero ayoko po kasing makita na mal- maging malungkot yung nanay ko kasi madamdamin na po yun, matanda na.
So, ang sinasabi mo ngayon, Aaron, ay, ang sinasabi mo ngayon, Aaron, ay ngayon pa lang nila malalaman na alam mo na.
Yun ang iniwasan niya.
Possible po. Pero nararamdaman ko po, alam, alam na, na alam naman nila siguro or alam na nung nanay ko na alam ko yung totoo, ayaw lang nila sabihin.
Inunti-unti na.
O, ganito, Aaron, bago tayo mag-move forward. Ngayon ang pagkakataon, sabihin mo na sa iyong mga tumatayong magulang ngayon ang uh, yung pasasalamat at na yung mensahe sa kanila.
Ay, yung mensahe sa kanila. Anong mensahe mo?
Mm, wala naman po akong ibang masasabi kundi maraming maraming salamat, lalo na sa pinaka-yumaong yung tatay ko.
Ayan.
Ah, alam ko, naririnig mo ko ngayon na maraming maraming salamat kasi napalaki niyo po akong maayos.
Yun.
Kumbaga, hmm, kumbaga hindi po ako magiging ganito kung hindi niyo po ako inalagaan at minahal ng husto.
Inalagaan. Yun!
On. So ngayon alam niyo na po na alam na po niya at uh, okay naman siya, di ba?
Naman. Correct. Correct.
Kumbaga, the kids are all right.
He's okay.
Oo, he is all right.
Correct. Kaya naman, dahil okay siya, may ganito siya ngayon dito.
He's cool. Naka...
Ha? Ito yung, at, ito yung kanyang proyekto.
Paano?
Ikaw ay artist pala. So paano, ano ba itong yung uh, mga nakahanda dito sa table ngayon? Ikwento mo naman sa amin.
Di,
Itong mga collectibles mo.
Actually,
parang na, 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 na direct, na redirect niya yung kanyang uh, pinagdaanan dito sa mga ganito, mga creative na mga endeavor.
Sarili. Yes, correct.
Paano mo na umpisahan ito, bro?
ah, actually, ito pong collectibles na to is naging side hustle ko po siya nung nagtatrabaho po po ako sa Taiwan.
Collectibles.
So, doon po nag-umpisa yan.
Okay. Kumbaga, dinala mo na lang dito sa Pilipinas.
Ah, hindi po. Ah, meron na po talagang toy community dito sa Pilipinas, ah, hanggang sa parang naging seller or reseller po ako. Siya yung, parang siya yung isa sa pinagkakakitaan ko sa ngayon.
Ano, paano ito, paano to tumatakbo itong mga, ipaliwanag mo sa amin ano itong mga nandito ngayon at paano mo siya rini-resell? Meron ka bang online? Paano yung ginagawa mo?
Ah, bale, katulad po ng sinabi ko, meron pong community ang, ang toys dito sa Pilipinas.
Uh-huh.
Ah, bale, nung nasa Taiwan po kasi ako, ah, meron nakikita, kumbaga nag-umpisa kasi ako sa paglalaro ng isang crane. So doon ako nakakuha ng ganyan hanggang sa para nakapasok ako sa toy community. Tapos nakita ko, ang daming naghahanap ng, ito, ito po yun. Ang daming naghahanap ng action figure dito sa Pilipinas, yes, which is Luffy.
Mm-hmm.
Ang dami naghahanap na wala po dito pero meron sa Taiwan.
Correct.
So doon po ako nag-umpisa na sabi ko, why not na i-resell ko?
Magkano nag-ipunan mo at magkano kinikita mo sa mga ganito?
Ah, actually kasi, ito kasi yung totoo po, sa Taiwan, nabibili ko siya ng parang one thousand sa pesos. Tapos nung time na marami naghahanap dito, nung nag-umpisa ako is one five. Pero hindi mo masasabing five hundred yung kita mo kada isang figure kasi ipapadala mo pa siya eh.
Correct. Maraming proseso. Baka kasi ngayon mag-iisip sila, oh, ang mura pala ng kuha niya, tapos ngayon biglang nagmahal.
Mm-mm. Ang laki. Mm, tama po.
Marami hong proseso yan. Bago makarating sa kanya yan, may mga delivery fee yan, may mga babayaran siyang kung ano-anong fee.
Yes, tama po.
Kaya po nagkakamap siya sa ganong klaseng presyo.
Oo.
Yes, tama po.
Ito ba'y
Business, that's how
Opo.
dati mo nang hilig no, kahit nung bata ka pa?
it is.
Ah, actually, bata pa lang po ako. Nanonood na po talaga ng anime. Kaya lang, wala po akong kakayahan na bumili niya nung bata pa
Oo.
Correct.
ako.
Oo, oo. At itong si Aaron, eh, nakapunta na sa iba't ibang mga bansa. Ah, siya, eh, dati kang O F W at doon sa Taiwan, eh, doon nga uh, nag-umpisang lumawig itong iyong uh, pagkahilig sa negosyong ito.
Eh, Taiwan po. Yes po. Opo, tama po.
Ayun. Eh, meron ka na bubuin para sa amin.
Ay, ito po.
Ayan.
Ayan, bubuuin niya ngayon.
Bale, buo na po siya eh.
Ayan na. Tulungan, ano ba yung kailangan mong ano?
Ayan.
Wow, grabe.
Sa mga nakikinig sa Radyo Agila, merong ipapakita, may bubuin si Aaron na isang uh, collectible para sa ating mga kabarangay. Ayan. Ito, eh, sino itong...
Okay, gusto kong malaman kasi di ba yung iba parang may resin, may mga, sabi mo kanina, P V C. Eto, anong klase itong mga ito?
Ito po yung mga isang klase po. Ito po yung re- tinatawag na resin. Ito mga to is yung P V C.
Oh.
Ito yung P
Ayun.
P V C po.
V C to.
Pag sinabi po kasing P V C, hindi po siya nababasag.
Oo.
Opo.
Ayun.
Pag resin, mga babasagin po.
Oo, resin nga.
Fragile.
Correct.
Kailangan alagaan.
So, alin ang mas mahal?
Oo.
Resin po.
Resin, no?
Pero meron din pong mahal na P V C pag yung sobrang rare or wala nang masyadong nakikita.
Resin, oo. Oo. So ito, bubuin na natin ito.
Okay. Lalagay na natin yung ulo.
Sino ba ito binubuo natin ito, bro?
Si Son Goku po.
Ayun!
Yan! Son Goku!
At saka pansinin mo siya, kapag tinatanong natin siya, yung pag pinag-uusapan yung mga collectible, ngumingiti siya, ano, yung nagla-light up.
Ngumingiti siya. Nagniningning ang mga mata niya kasi yun yung hobby niya eh.
Oo, eh.
May, may, may ano siya eh.
Mag,
Kundi ba, passion niya to eh. Passion na to. Ang ganda!
magkano itong binubuo natin nga ito pag binenta mo?
Magkano yung binubuo mo?
Ah, more or less po, twenty plus po. twenty K.
Nasa twenty thousand.
twenty thousand.
Oo.
At okay naman ang kita na ito ba yung nagagamit natin na pangtustos sa mga pangangailangan ng iyong anak?
Actually po, during pandemic, ito, isa po ito sa parang sumalba sa amin during pandemic.
Yes!
Ikaw, Aaron, na isang, ikaw, Aaron, na isang bata noon na siya naghahanap na patuloy na naghahanap ng kanyang pamilya.
Yes! Nay.
Ano? At ngayon meron ka ng sarili mong pamilya.
Mm-hmm.
Ngayon may sarili ka ng pamilya. Ano ang masasabi mo sa iyong anak ngayon? Sa iyong mensahe, mensahe mo sa anak mo ngayon?
Ah, ang masasabi ko lang naman is, katulad ng sinasabi ko nga na, hindi porket ma- mahirap ka, is hanggang doon ka na lang.
Correct.
Oo. Kung kaya mong magsumikap na hindi humihingi ng tulong ng iba, kung kaya mo sa sarili mo, pag sumikapan mo hanggang sa makuha mo yon.
Gusto ko yun. Gusto ko yung friend yung hindi ka umaasa sa iba. I think isang, isang napakagandang uh, ugali yun na dapat meron ka para makasurvive ka.
Tama. Aaron, sa dinami na pinagdaanan mo ngayon, ano ngayon ang masasabi mong konsepto ng isang pamilya, ng pagkakaroon ng isang pamilya?
Good job. Correct.
Konsepto. Para sa akin lang kasi, katulad nung, katulad nga nung sinabi ko na lumaki ako sa hindi ko talaga tunay na magulang. So sa ngayon, isa talaga sa naging dahilan kung bakit ako umuwi is yung family ko. Masarap, masarap, masarap sa pakiramdam na nakikita mo na buong buo kayo. Buong buo kayo. Kumbaga, ah, paano ba masasabi to?
Siguro yung ano ang ang, ang gustong sabihin sa atin ni ano ni Aaron ay kung ano yung hindi niya nakuha nung siya'y nasa kabataan. Ngayon, yun ang binubuo niyang dream para sa kanyang sarili
Yes po.
Oo, at sa kanyang anak.
at sa kanyang anak.
Oo.
And ay, idadagdag ko na rin, ang pagiging pamilya ay hindi lang by blood.
Oo. They come in different shapes and forms.
Kita mo, ang totoong, correct, ang totoong pamilya ay yung taong magkikare at magmamahal sa'yo at tututukan ka hanggang sa maging maayos ang buhay mo, gaya ng ginawa ng kanyang mga foster parents.
Tama. Oh. Hello po mga Kanet twenty-five! Si Kuya Tonipet po ito mula sa Love, Tonipet and Everything. For more Love, Tonipet and Everything updates, just click on our subscribe button and follow us on our Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook. Magkita-kita po tayo!